Aries, iwasan ang maligo ng matagal sa gabi, lalo na sa madaling araw. Huwag ding sumagot ng pabalang sa mga kausap upang maiwasan ang malas at masamang enerhiya, maging kalmado at maunawain sa lahat ng pagkakataon, ang nagbibigay ng gabay upang ikaw ay manatiling maswerte, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Taurus, mag-ingat sa pakikisalamuha sa mga bagong kakilala, lalo na kung may usapang pirmahan, umiwas din sa mga kumpare at kumare na maaaring magdala ng tukso at hindi inaasahang gastos ngayong araw, ay nagpapayo na maging maingat at mapanuri, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Gemini, iwasan ang mga usapang may tuksuhan tungkol sa pag-ibig, huwag mo ring pabayaan ang mga dapat gawin upang maiwasan ang masasakit na salita mula sa ibang tao. Ang gabay ay nagbabala na mag-ingat sa mga maaaring magdulot ng sakit ng loob, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Cancer, iwasan ang pagbubuhat ng mabibigat ngayong araw at huwag maglakad ng mabilis, maging mapanuri sa iyong kausap at kung kinakailangan, magalit sa tamang paraan upang layuan ka ng mga taong may masamang intensyon. Ang gabay ay nagbibigay ng gabay upang ikaw ay protektado, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Leo, kung magbibiyahe, laging maging alerto at huwag basta-basta matutulog upang makaiwas sa biglaang pangyayari, mag-ingat din sa pagtawid upang maiwasan ang aksidente. Ang gabay ay nagbibigay ng paalala na mag-ingat sa iyong mga galaw, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Virgo, huwag basta-basta magtiwala ngayong araw, dapat kang maging mapagmasid sa iyong dinaraanan at sa mga hinahawakan upang makaiwas sa aksidente o sakit. Ang gabay ay nagbigay ng babala upang ikaw ay mag-ingat at manatiling ligtas, ang signos na pahiwatig ng kalikasan.
Libra, huwag magsalita ng pabigla-bigla, pag-isipan ang bawat sasabihin lalo na sa trabaho upang maiwasan ang mga biglaang pangyayaring maaaring magdulot ng kalungkutan. Ang kalikasan ay nagbabala na maging maingat sa mga sinasabi at ginagawa, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Scorpio, maging alerto sa iyong mga ginagawa dahil baka mawalan ka ng hindi mo namamalayan. Umiwas sa usapang may tuksuhan at biruan na maaaring magdala ng negatibong enerhiya, gastos, at tukso na magdudulot ng lungkot. Ang gabay ay nagpapayo na mag-ingat sa mga taong mahilig sa biruan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Sagittarius, maging maunawain sa trabaho ngayong araw, lalo na sa mga bagay na dapat unawain, ngunit kung mayabang ang kausap, huwag mag-atubiling ipakita ang iyong kakayahan upang lumayo sila sa iyo. Ang kalikasan ay nagbibigay ng gabay upang ikaw ay magtagumpay, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Capricorn, maging mapanuri sa iyong mga bibilhin upang hindi masayang ang iyong pera. Huwag magdala ng malaking halaga kapag may pupuntahang kaibigan upang makaiwas sa hindi inaasahang gastusin. Ito ang paalala mula sa kalikasan. At may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Aquarius, mag-ingat sa biglaang pagdedesisyon, lalo na kung kaharap mo ay isang babae, maaaring magdulot ito ng kalungkutan at pagsisisi. Maging wise sa bawat kilos at iwasan ang pag-inom ng malamig na tubig sa gabi. Ang kalikasan ay nagbibigay ng babala para sa iyong proteksyon, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Pisces, ngayong araw, habaan mo ang iyong pasensya, lalo na kung ang usapan ay tungkol sa pera. Huwag hayaang ikaw ang magdala ng negatibong enerhiya na magpapabagal sa daloy ng iyong biyaya. Iwasan din ang pag-inom ng alak sa gabi upang maiwasan ang masamang epekto nito sa iyong kalusugan. Ang gabay ay nagbibigay upang ikaw ay mag-ingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan.